Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila. The music and news authority. Mga kabrigada ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Six six sa mga bagong balita. rinig rini sa buong bansa. Sa buong bansa. Na, ito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Umaanga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba't ibang grupo nagkilos protesta sa EDSA Shrine laban sa manumalyang flood control projects. 355 million pesos na insertion sa Bulacan, kumpirmado ayon kay Senate President Pro Tempore Lacson. Representative naman ng WJ Construction na mataan umano sa Senado nitong Agosto. Ilang opisyal at iba pang tauhan ng Bulacan 1 District Engineering Office ng DPWH at ilang private contractors kinasuhan na sa ombudsman. OVP kinumpirma na umabot sa mahigit 20 million pesos ang gastos ni VP Sara sa kanyang local at foreign trips. Commission on Higher Education naman, humihirit ng pondo para sa subsidiya at pagtatayo ng mga dormitoryo upang tugunan ang dropout rate. At manhunt sa sospek sa pamamaslang sa conservative activist na si Charlie Kirk nagpapatuloy. Buong puso Kasama ang buong persa, ng Brigada News FM Philippines. Philippines in the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve a better life Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistance ng Power Cells Herbal Capsule Ito ay Dry Max, Brigada Panlita Nationwide. Dry Max, Panlita Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada New Manila. Heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Webes, September 11, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Right, Max. Brigada Balita, Nationwide. Mga kabrigada nagtipon-tipo ng iba't ibang grupo sa EDSA Shrine kaninang umaga upang ipahayag ang kanilang galit laban sa mga manumalyang flood control project sa gobyerno. Ayon naman sa ulat, kabilang sa mga lumahok na grupo ay ang Tindig Pilipinas, si Club, Kalipunan ng Kilusang Masa, Nagkaisa at Akbayan Youth. Nakaantabay naman ang mga tauhan ng MMDA at pulisya upang tiyakin ang maayos na daloy ng trapiko sa paligid ng lugar. Bit-bit naman ang mga placard at panawagan, iginit ng mga nagpuprotesta ang pananagutan ng mga sangkot na opisyal ng gobyerno at mga kontraktor sa sinasabing maanumalyang proyekto. Anila habang nalulubog sa baha ang maraming komunidad, may mga proyekto namang natuklasan na mga ghost projects o yung hindi na isa katuparan natandang ipinag-utos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang malalimang imbestigasyon kaugnay sa isyu. Kasunod po ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong nakalipas na buwan. Kasalukuyang nagsasagawa rin ng hiwa-hiwalay na imbestigasyon ang ilang ahensya ng gobyerno, maging ang Senado at Kamara. Climax, Brigada sa pagkanta ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa pagdinig ng House Infracom, binanggit nito na mayroon umanong pinasok si Senador Jinggoy Estrada na 355 million pesos sa Bulacan. At ngayong araw, kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na nakita nila ang halagang ito nang silipin nila ang GAA. Pero paglilinaw ng Senador, hindi pa nila tukoy kung sino ang nagpasok nito. Para sa kabuang detalye ng report Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! Brigada. Brigada. Kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lakson sa naging kapihan sa Senado ngayong umaga na mayroong naging insertion na 355 million pesos sa Bulacan. also discovered, kasi pinating ng agad, mm -hmm. kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount, ano, mm -hmm. nagbagsak di umano, and I'm saying this, this is just an allegation, mm -hmm. di umano ni Senator Estrada sa Bulacan, do sa, first, uh, sa First District Manok kung saan. So pinatse ko agad sa General Appropriations Act, App. kung okay. meron bang uh, insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one. Mm -hmm. Meron talaga insertion na wala sa house version, pero lumabas ito do sa Senate. by After BICAM. Ah. so maliwanag na either sa Senate version or sa Baycam yon na insert sa halagang ito, meron na raw limang proyekto ang na-award galing dito at kanila nang nga chinecheck ang status nito sa DPWH website at maging sa mismong site na pinagtatayuan nito. Samantala bagamat, kumpirmado ng may 355 million pesos na naipasok sa Bulacan, ay nilinaw naman ni Lacson na hindi pa nila tukoy kung sinong mambabatas ang nasa likod nga na naging insersyon o amendments na ito. Sa kabilang banda, isa naman sa mga nais nilang tutukan sa susunod na pagdini ay ang tungko sa WJ Construction yung purpose namin yung sa WJ yung lumabas sa pagdinig na uh, allegation ni Bryce Hernandez na di umano yung WJ uh, mag magdadala o ng obligasyon pag sinabing obligasyon ito na nga yung lagay di ba mm. so purpose namin yon and as we again as we speak meron kaming uh, video footage ng uh, CCTV CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Uh, ang pangalan niya Tamina. Mina, no. Ipapatawag namin 'yon. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office at sino yung kinausap niya para maliwanag whether or not staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan. Eh di magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit mm -hmm. nagpunta rito yung WJ? And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba? Mm -hmm. Na although walang kung standalone, wala siyang uh, wala kang mako mm -hmm. Pero kung may allegation na merong uh, mambabatas o merong staff ng Blue Ribbon, <laughs> staff ng Senado na sinasabing i-deliver yung obligasyon. Mm -hmm. Pagkatapos napunta pa rito, August 19 yung pecha nung dalaw ng pagdalaw. This year, sir. And we found out also, this year, 2025, mm -hmm. recently lang, Maalala, kinantas na naging pagdinig sa kamera ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez na nagsisilbi raw sila mga engineer bilang legman o bagman kay Sen. Jingo Estrada, Senator Joel Villanueva, Undersecretary Robert Bernardo at maging kay dating District Engineer Henry Alcantara. Matapos ang mga pahayang na ito ay agad naman itong pinabulaanan ng dalawang nasabing senador. In the heart of shame lives, ako si Brigada Ancortas ng of 5.1. Brigada News FM Manila, the musical news authority. Dalawampung mga empleyado ng Bulacan First District Engineering Office ng DPWH ang sinampahan na po ng kaso ng Ombudsman ngayong araw. Kabilang naman sa mga kinasuhan si dating District Engineer Henry Alcantara at kanyang dating assistant district engineer na si Bryce Hernandez. Apat na mga private contractor din ang kinasuhan kabilang Jan si Sara Diskaya ng St. Timothy Construction Corporation. Brigada Kath Austria, ibrigada mo! Brigada. Sinampahan ng patong-patong na kaso sa Office of the Ombudsman ngayong araw ang ilang tauhan ng Bulacan First District Engineering Office ng DPWH at ilang private contractors kaugnay ng GOES at maanumalyang flood control projects kasong pagdabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Article 217 ng Revised Penal Code o Malversation of Public Funds ang inihain ni Secretary Vince Dison laban sa 20 tauhan ng Bulacan DEO kabilang sina dating District Engineer Henry Alcantara, former Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez at Bulacan First DEO Chief Construction Section JP Mendoza bukod sa mga tauhan ng DPWH, sinampahan din ng kaso si Sally Santos ng Sims Construction Trading, Mark Allen Arevalo ng Wawa Builders, Maria Roma Angeline Rimando kasamang beneficial owner na si Cesara Rowena Discaya ng St. Timothy Construction Corporation at Robert Imperio ng IM Construction Corporation non-bailable ang mga isinampang kaso. Ito ang unang batch ng mga individual na kinasuhan at posible pang matagdagan. Ko ang sinabi ng ating Pangulo, paulit-ulit, simula ng kanyang sona hanggang sa kanyang napakaraming mga inspection on the ground. Lahat ng kailangang managot, e eh dapat managot. Kahit kilala niya, kaibigan niya, kaaryado niya, lahat dapat managot. Simula pa lang po ito, habang po wala pa ang independent commission na itatayo pa lamang ng ating Pangulo, ang DPWH po muna ang magpa-file ng mga complaint na ito. At marami po pong mga complaint sa mga susunod na linggo. Per project po ito. Limang, limang project pa lang po ito. No? Dagdag pa ng kalihim na utos ng Pangulo na madaliin ang paghahanap sa mga tiwaning opisyal ng ahensya upang agarang mabigyan ng hustisya ang paghihirap ng mga taong bayan kaugnay sa mga flood control projects. We will all get the justice that we all deserve as Filipinos. The President has assured us of that and this is proof of that. Within 10 days po, wala pang 10 araw na, na pumasok tayo sa DPWH. Sabi ng Pangulo, bilisan ito na po, binibilisan na po natin. At yung una pa lang po ito sa mas marami pang mga kasong parating. Pinikayat din ni Dizon ang publiko na i-report ang mga posibleng maanomalyang mga proyekto o opisyal ng DPWH para mapanagot ang mga ito. I-channel po natin ang galit natin para hulihin pa ang mga ito. Pumunta po kayo sa inyong mga probinsya, sa inyong mga lugar. Magtanong po kayo, meron bang project ang DPWH dito? Kumuha po kayo ng mga litrato. Kung meron po kayong mga kaibigan o kailangan sa DPWH na nakikita nyo sa social media, na nagpapakita ng mga magagaraanigang kotse, magagaraanigang bahay, padagan nyo sa amin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass, Austria ng 105.1 Brigada News sa Fam Manila, The Music News Authority. Brigada, Nation wide. Nation wide. Nagpadala na ng show cause order ang Commission on Elections sa Comelec laban sa presidente ng Center Waste Construction and Development na si Lawrence Lubiano. Ito ay kaugnay pa rin ng maanumaliang flood control projects. Matatanda ang inami ni Lubiano na nag-donate siya kay dating Senate President Cheese Escudero para sa kampanya nito noong 2022. Ayon kay Comelec Spokesperson Director John Rex Laudianco, binibigyan lang si Lubiano ng sampung araw para magsumite ng kanyang tugon hinggil dito. Inilatag na po ng Malacanang ang executive order hinggil sa binuong Independent Commission na tututok sa mga anomalya sa infrastructure project ng pamahalaan. Pero sa kabila ng pagkakaroon ng EO, mm -hmm. hindi pa rin pinapangalanan ng palasyo kung sino-sino ang bubuo dito. May report si Brigada Maricar Sargan, i -brigada mo! Brigada! Brigada. Inilabas na ng Malacanang ang Executive Order No. 94 na nagtatatag ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, isang fact-finding body na tututok sa mga reklamong may kinalaman sa flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan sa nakalipas na sampung taon. Bubuoyin ang komisyon ng isang chairperson at dalawang miyembro na dapat may napatunayang integridad, galing at pagiging independent. Sa ilalim ng kautosan, binigyan ng malawak na kapangyarihan ang ICI Kabilang dito ang pagsasagawa ng investigasyon na ng testimonya at pagsusuri sa mga dokumento, ulat at ebidensya. May kapangyarihan din itong maglabas ng sabpina para ipatawag ang mga kailangan tumestigo sa pagdinig. Maaari ring irekomenda sa DOJ ang pag-admit ng isang testigo sa ilalim ng Witness Protection Program kung kinakailangan. Bukod pa rito, pinahihintulutan ang komisyon na humingi ng dokumento mula sa Senado, Kamara, Sandigan Bayan at Office of the Court Administrator kaugnay sa isinasagawang investigasyon. Maaari rin itong erekomenda ang hold departure order o preventive suspension para sa mga iniimbestigahang opisyal. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pumirma sa executive order ngayong araw bilang pagtugon sa mga ulat ng katiwalian at misuse of funds sa mga proyekto ng gobyerno. Ipinagutos din ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng gobyerno kabilang ang DOJ, NBI, DILG, PNP at mga LGU na makipagtulungan sa komisyon. Ang sino mang hindi makikipagtulungan ay maaaring masuspindi o mapatawa ng parusa. Ang komisyon ay inaatasang magsumiti ng buwan ng ulat sa Office of the President at obligadong ilathala ang kanilang mga naging aksyon at tagumpay para sa kaalaman ng publiko. Samantala sa kabila ng paglabas ng EO, tahimik pa rin ang palasyo sa kung sino-sino ang bubuo ng ICI. Ito ay sa kabila ng paglutangan ng ilang pangalan ng mga personalidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority. Kanta Balita Nationwide. Nationwide. naman ng Office of the Vice President na umabot na sa mahigit 20 million pesos ang nagastos nito para sa mga biyahe ni VP Sara. Ayon sa OVP, ang pondong ito ay ginamit lamang para sa seguridad at mga kasamang personnel ng Vice Presidente. Narito ang report ni Brigada Jigo Studio, Ibrigada Mo! Brigada! Sa inilabas na datos ng Office of the Vice President, umabot sa sa 20.68 million pesos ang gastos ng tanggapan para sa mga biyahe ng Vice Presidente mula Enero hanggang Hulyo ngayong 2025. 13.207 million pesos dito ay sa local trips habang 7.473 million pesos naman ang nagamit para sa foreign trips. More or less, around 20 million has been obligated for the travels of the vice, for the travels of the OVP, and including the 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 expenses of the the security personnel and the civilian personnel. Nilino naman ng OVP na si VP Sara mismo ang sumasagot sa kanyang personal na gastos sa bawat biyahe niya sa abroad all the uh, travel um, overseas of the vice president is covered by a travel authority and did not include any um, public funds para sa susunod na taon nasa 20 million pesos ang nakalaan sa proposed 2026 budget ng OVP para sa travel expenses mas mababa ito kumpara sa pinakamataas na 31.5 million pesos noong 2023. Sa ilalim ng 2025 budget, may natitira pang 41.61 million pesos na pondong OVP para sa travel fund ng Vice Presidente sa mga susunod na buwan. Gayunman, hindi ibinunyag ng OVP ang eksaktong bilang at destinasyon ng mga naging biyahe ng Vice Presidente. Samantala bukas na ang pagdinig ng Kamara sa proposed 2026 budget ng OVP na nagkakahalaga ng na mahigit 900 million pesos. Kung dadalo si VP Sara. Uh, she has not yet uh, provided a final answer if she will uh, go to the hearing or not. Gayunman, handa naman ang OVP para sa budget hearing bukas at handa silang sagutin ang lahat ng tanong na ibabato sa kanila. The OVP is currently preparing for the budget hearing for for tomorrow and um, we are ready to answer any questions that will be asked of the team for for tomorrow so we are um, uh, collecting all the necessary documentations for us to be able to properly defend the proposed budget of the OVP. Inalis na rin ng OVP ang alokasyon para sa publication at distribusyon ng librong isang kaibigan ni VP Sara. Wala ng pondo para sa libro sa ilalim ng 100 milyong pisong pagbabago campaign na ngayong taon ay tututok lamang sa pamahagi ng mga bags, school supplies at dental kits para sa mahigit 200,000 mag-aaral sa bansa. We took note of the um, comments and recommendations of the Congress during the budget ad. Budget uh, deliberation of the OBP last year. So we took note of that. Um, and again, for this year and the years moving forward, the Pagbabago bag will uh, include the bag itself um, and it will contain school supplies and the dental kits as initially um, proposed. In the heart of changing lives, Sako, Sibrigada Jigo 105.1, Brigada News of Manila, the Music News Authority. Brigada Bandita Nationwide Humihirit naman ang dagdag na pondo ang Commission on Higher Education para sa student subsidy at sa pagpapatayo ng mga dormitoryo sa mga campuses. Ito ay bilang tugon sa mataas pa rin na dropout rate ng college students sa bansa. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo! Brigada! Aminado ang Commission on Higher Education o CHED na kulang ang subsidiyang ibinibigay sa mga mag-aaral sa kolehiyo na nagiging sanhi ng mataas na dropout rate. Sa budget briefing ng House Committee on Appropriations, inusisa ni Akbayan Party List Rep. Shell Diokno ang CHED ukol sa pananaw nito sa 39% na national dropout rate. Ayon kay CHED Chairperson Dr. Shirdi Agrupis, base sa kanilang root cause analysis, nangunguna pa rin rason ang kawalan ng sapat na kita kung saan mas inuuna pa ng mga estudyante na magtrabaho para sa kanilang kanilang pamilya kaysa mag-aral. Bagamat mag target ng tertiary education subsidy, ang poorest of the poor, binigyang diin ni Agropis na karaniwang ibinabahagi ng mga bata ang pera sa kanilang pamilya. Kaya problemado sila sa araw-araw na gastusin gaya ng pagkain at accommodation. Ito ang dahilan kung bakit isa sa mga wish list ng CHED para sa taong 2026 ay ang karagdagang pondo para sa konstruksyon ng mga dormitorio Gate pa ng opisyal, sa pamamagitan nito ay hindi na kailangan pang lumabas ng campus ng mag-aaral at hindi na sila gagastos sa renta sa tirahan at pamasahe. 8.6 billion pesos ang hinihiling na budget ng CHED para sa tertiary education subsidy na inaasahang mapakikinabangan ng mahigit anim na raang dibong displaced ngunit deserving na students. 3.4 billion pesos ang ilalaan para tugunan ang kakulangan sa infrastruktura, partikular na sa mga dormitoryo. Samantala, suportado naman ng CHED ang panukala ng akbayan na bigyan ng allowance o baon ng mga estudyante, lalo na ang mga binipisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Haji ka aminyo ng 105.1 of 5.1 Brigada News from Manila, the music and news authority. DRIVEMACS. DRIVEMACS. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Sefem Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Max Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New Sefem Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako sa si Brigada Lay Bagyo At Brigada Sheila Bag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News Alpha Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.